John Prats at Jason Francisco. Marami ang nagulat sa pananakit ni Jason Francisco kay John Prats sa taping ng Banana Split sa Music Museum noong March 21, 2013. Sa mga unang report, ipinagtanggol lang daw ni Jason ang kanyang ex-girlfriend noon na si Melai Cantiveros na asawa na niya ngayon sa pagbibiro ng mga kasamahan nito sa Banana Split. Sumunod dito, naglabasan din ang isyong di umano'y pambubuli raw noon kina Jason at Melai sa programa na nagudyok kay Jason para saktan si John. Nagawa ito ni Jason dahil umano nasasaktan na siya sa ilang mga biro sa kanya ng kanyang mga kasamahan sa taping kabilang na si John Prats. Tahimik umano siyang tao at walang imik, pero kung mapuno umano siya ay grabe ito kung gumanti. Humingi naman agad ng paumanhin ng aktor na si Jason Francisco kay John Prats na sinuntok niya sa mukha habang nasa taping. Inihayag umano ni Jason ang paghingi ng patawad kay John sa TV news program na Bandila. Humingi ako ng paumanhin sa iyo na sana patawarin mo ako sa nagawa ko kasi alam ko na may pinagsamahan tayo, sabi ni Jason. Sana mapatawad niya ako at ng pamilya niya. Sa isang exclusive interview naman sa ABS-CBN News, inamin ni Jason na ang panunokso ni John sa kanyang girlfriend na si Melai Cantiveros sa kanilang comedy show ang naging dahilan ng pag-init ng kanyang ulo. Handa rin umano noon si Jason na makipagkita kay John para personal na humingi ng paumanhin sa kanyang ginawa. Dahil sa nangyari kay John, napasugod naman ang napapabalita nitong kasintahan pa lamang niya noon na ngayon ay asawa na niya na si Kapuso star Isabel Oli sa presinto kung saan nakapagpa-blatter ang aktor. Nakakalungkot lang kasi alam ko naman na si John hindi naman siya ganong klaseng tao ayon kay Isabel. Kung iiwas siya sa gulo, iiwas talaga yan, nakakalungkot lang. Sa kabila ng paghingi ng paumanhin ni Jason noon, sinabi ni John Prats na desidido siyang maghain ng reklamo laban sa kapwa-aktor. Basta ako, I just want to file a case against Jason Francisco, ani John. Paano kung hindi ako? Hindi pwedeng gawin yun ng kahit na sino na puntahan ng isang artista at manapak, patuloy pa niya. Eh di pwede pala yun na pumunta ako sa set ng ano at manapak na lang ako. At rason na ganun, napakababaw naman. Mahigit sa isang dekada nang nakakalipas. Maayos na ngayon ang pakikitungo ng dalawa sa isa't isa na kapwa may mga pamilya na at mga anak. Rey delacruz at Divina Valencia. Si Rey delacruz ang naging talent manager
ng soft drink beauties na pawang wala pas 21 ang edad. Kahit pa mga bata ang mga ito noon ay tinuturing ng mga star. Bumida na sila sa ilang mga mapupusok na mga pelikula noon gaya na lamang ng Snake Sisters at Naked Island. Sila ay sina Coca Nicolas o Jonah Lee Hickins, Sarsi Emmanuel o si Maria Jennifer Obregon Mitchell, si Miranda Myra Manibog o si Geraldine Zervolacus at si Pepsi Paloma o si Delia Dueñas Smith. Sa pamamagitan ng mga soft drink beauties noon, tila naibsan ni Rey delacruz ang pagkauhaw ng mga kalalakihan noong dekadang iyon. Nagkaroon din ng hindi malilimutang eksena si Rey sa telebisyon nang pukpukin siya ng mic sa ulo ng dating sexy star na si Divina Valencia.
Saan ka ba nanggaling? Sandali, no?
Sandali lang.
At nahilo ako. Umiikot ang tingin ko sa kanya, talagang bumbunan ko ang natamaan. Mabuti may piloka. You see, I have the piloka here. Oh, yes. If not the presence of the piloka. See, oh, kita nyo?
<laughs> So sorry about it. Yun, yung pagiging impulsive mo. Oo. Nakatupi pala siya, may clip. So dumugo yung ano niya kasi yung clip ang natamaan ng microphone.
Dahil na din sa mga naging karibal ni Rey sa larangan ng showbiz na kanyang pinasok at dahil sa dumami na din ang tila na buwisit at nainggit sa kanya, naging matunog ang kanyang pangalan at parating laman ng mga pahayagan noon.
Ewan ko, inggitero talaga yung taong yun eh.
Paano ka maiinggit? Di ba? Wala akong dapat ikainggit sa kanya.
Pero sa kabila nito, walang kontrobersiyang inatrasan si Rey.
Dinimanda nga niya ako eh, dahil sinapak ko na sinapak yan sa loob ng studio eh. Gawa nung mahilig gumawa ng kanyan kasi ng gimmick.
Subalit hindi lahat ng yugto ng kanyang buhay bilang isang talent scout noon ay masaya dahil nagpatiwakal ang isa sa kanyang mga alaga noon na si Pepsi Paloma, ang maituturing na pinakakontrobersyal na miyembro ng Soft Drinks Beauties.
Baron Geisler at Ping Medina. Matatandaan na sa kalagitnaan ng kanilang shooting sa pelikulang Bubog ni Arlene de la Cruz, nauwi sa pagtatalo ang simpleng eksena ni Baron at Ping matapos ang naging personalan ng ilang maaksyong eksena. Naglabas ng kanyang sama ng loob si Ping Medina kay Baron Geisler pagkatapos ihian ni Baron si Ping sa kanilang eksena, gayong walang ganoon sa script. Sa pamamagitan ng kanyang Facebook account noon, inilahad ni Ping ang sinabi niyang pambabastos sa kanya ni Baron. Ayon kay Ping, inihian siya ni Baron habang ginagawa ang isang eksena ng pelikula nila kahit hindi naman ito dapat kasama sa script. Dahil sa kalasingan umano ni Baron, kinabukasan naganap ang isang namang insidenteng nagpapakita ng epekto ng alak kay Baron. Una raw itong napansin ni Ping nang yayain siya ni Baron na mag-rehearse para sa kanilang eksena. Sa rehearsal pa lamang umano ng dalawa ay naiirita na si Ping kay Baron dahil sa lasing ito at walang katuturan ng mga ikinikilos. Kasunod nito ay muling nagka-eksena ang dalawa kung saan ang karakter ni Ping na isang informant ay nakabalot ng packaging tape at ilalagay sa isang cargo crate. Babalutin si Ping ng packaging tape hanggang sa kunwari ay masusuffocate ito. Bilang bahagi ng eksenang ito, aarte si Baron bilang pulis na kakausapin ni Ping para magmakaawa. Ang dapat na mangyari, papasok sa huli ng eksena si Baron, tatanggalin ang tape sa bibig ni Ping upang mapakinggan nito ang pagmamakaawa niyang pakawalan na siya, tsaka siya agad e-exit sa eksena. Pero iba ang nangyari. Ang mga sumunod na eksena ay kinagulat at kinagalit na ni Ping. Lahad niya, "Right before mag-take dun may narinig akong sinabi ka, ay gagawin ako sa'yo Ping, sana wag kang magalit." Pagkaharap sa kanya ni Baron, binuksan nito ang kanyang zipper at ginawa ang isang di inaasahan. Inihian ni Baron si Ping.
Napakabilis ng pangyayari. Naramdaman ko na lang na may bumabasa sa dibdib ko. Medyo mainit at may amoy. Umagos ito. Basang-basa ang shirt ko. Umagos ito hanggang sa bibig ko. Buti may nakatakip na tape. One take lang dapat ang eksena. So sinubukan kong magstay in character. Pero at the same time, nawawala na ako sa character. Umiiwas na ako sa agos ng ihi. Pero di ako makagalaw. Galit na galit daw si Ping sa pangyayari. Subalit hindi niya naambaan si Baron. Dali-dali na kasing pinalabas si Baron sa cargo crate ng kanilang direktor. Kaya naman naibunto ni Ping ang galit niya sa pagsuntok sa bakal na pader na naging sanhi ng bali sa kanyang kanang kamay. Sinubukan din niyang kumprontahin si Baron, ngunit ani Ping, nakita ko na hindi siya lalaban. Kamakailan lang, trending sa social media ang naging pahayag ng isang netizen na nag-akusa kay Ping ng sexual harassment na sinang-ayunan naman ni Baron. Dito, agad na sumagot si Baron at pinatotohanan ang naging pahayag ng netizen na naaabuso umano ni Ping Medina ang kanyang girlfriend. Dagdag pa ni Baron. Ito rin ang dahilan niya kung bakit niya inihian si Ping sa kanilang shoot ng pelikulang Bubog noong 2017. Sa ngayon ay pareho ng tahimik ang dalawa at may kani-kaniya na rin pinagkakaabalahan. Richard Gomez at Robin Padilla.
Ang iringan sa pagitan ng dalawang bigating bituin na ito ng showbiz ay tila nagumpisa na bago pa man ang palaro. Ayon sa mga lumabas na balita noon, nagsimula ang away ng dalawa sa isang firing range event na pareho nilang dinaluhan sa Meycauayan, probinsya ng Bulacan noong 22 ng Disyembre taong 1990. Sa naturang event ay nagpatutsadahan ang dalawa at hindi nagpatalo sa isa't isa. Ayon sa lumabas noon sa dyaryo, tinawag ni Goma si Binoy na lampa. Ito din ang naging dahilan noon kung bakit umano ayaw sumali ni Robin Padilla sa Star Olympics. Hindi naman nagpatinag si Binoy at agad na sinagot din ang patutsada ni Goma. Nailathala sa dyaryo ang naging sagot ni Robin at ayon sa kanya, "O ano ngayon kung lalampalampa ko? Hindi naman ako katulad ng iba dyan na athletic nga pero hindi naman kumikita ang mga pelikula." Isang galit na Binoy ang sumugod sa Ultra na ngayon ay Philippine Sports Arena noong Hulyo 8 para kumprontahin si Goma. Noong una, sinubukan pang makipagkamay ni Goma kay Binoy subalit tila ibang handshake ang gustong mangyari ng action star. Nang ilang sandali lamang, bumuelo ng isang suntok si Binoy patungo sa ulo ni Goma. Natigalgalan ng maraming mga kapwa nila artista at tagahanga na nasa loob din ng stadium. Tinamaan ang kaliwang mukha ni Goma at agad namang pumagitna ang veteranong aktor na si Rudy Fernandez. Agad na nagsimula ang komosyon sa loob ng stadium at binalot ng pagkagulat ang lahat nang nakakita sa insidente. Agad namang kumalma si Binoy at hinayaan na lamang din ni Goma ang ginawang pananapak sa kanya. Nagkaroon ng kasundo ng dalawang aktor at mas pinili na lamang na maging propesyonal. Sa wakas ay nahinto na din ang nasa ilang buwan ding patutsadahan na nauwi pa sa sapakan ng dalawang kinikilalang mga bigating aktor noong kanilang kapanahunan.